Doon mo maha- mahahanap yung happiness. Pero hindi totoo. Parang makikita mo talaga yung true happiness kapag ka kontento ka sa sa blessings na binibigay sa'yo ng Diyos at sa pagmamahal ng, ng pamilya mo.
Mhm. You're twenty-three now, no?
Opo.
Masasabi mo ba na kaya mo na to be on your own?
I'd like to think na kaya ko na po, pero ang daming <laughs> medyo confused din po kasi ako eh. Siyempre, binabalance ko din yung, yung pananaw ng mga magulang ko at yung sa akin.
Mhm. Mhm.
Kasi kung susundin ko lang yung sa akin, baka kung ano mangyari sa akin. <laughs> Baka magrebelde ako.
Mhm.
Pero gusto kong i-honor po yung parents ko.
Mhm.
Yung tingin nila na, sa tingin nila, hindi pa masyado, hindi ko pa kaya, mga bagay na kailangan ko pang matutunan.
Mhm. Mhm.
Pero gusto ko pong magsimula.
Pagdating ba sa love life, may say din sila?
<laughs> Opo, opo naman. Sa ngayon, wala naman po silang kailangang <laughs> ika-worry naman po sa akin. Kasi ako sa ngayon, sa tingin ko po, hindi pa talaga ako ready for commitment. Nakikita ko po na, I mean, pwede ako ma-in love ngayon eh. Kasi wala naman po. Single naman ako at saka nasa right age na rin naman po ako. Pero nakikita ko talaga na ang dami ko pang kailangan ayusin po sa sarili ko din.
Mhm. Mhm.
Um, para maging tamang girlfriend. Ewan ko, kasi siguro masyado po akong advanced. Kasi pag inisip ko kasi na pag ako nagka-boyfriend, parang forever na yun eh.
Mm.
So, i- kaya kong pakasalan na kita.
Yun ang gusto mo. Oo, yun, yun ang gusto mo.
<laughs> Kung gusto mong mahalin kita ngayon, mamahalin kita hanggang wakas na. Yung parang ganon.
Oo, oo. Paano ba ma-in love ang isang Sarah Geronimo?
Kaya ko pong paglaban yung taong mahal ko. Siguro po kung mag-clash kami halimbawa ng parents ko, kung sino man yung gusto ko mahalin, gusto ko po respetuhin din ang mga magulang ko, pero syempre may sarili din po akong buhay.
Mm.
Sinasabi ko din niya sa mami ko na may sarili din akong pag-iisip.
Mm.
Darating din yung panahon na halimbawa hindi nila gusto yung taong mahal ko, siguro sana ma-accept din nila.
Mm.
At sana hindi naman ako magkamali. <laughs>
Ano bang dream boy mo?
Yung willing akong intindihin, basta mamahalin niya lang po ako kung sino ako. Hindi kailangan sobrang gwapo.
Mhm.
Basta sana gwapo naman ng konti. <laughs> Magkano naman kami, compliment naman.
Oo, may may itsura.
<laughs> Makabawi man lang.
At kahit napapabalitang may bagong inspirasyon si Sarah, aminado itong mas maingat na siya sa ngayon sa kanyang puso. Takot ka ba na buksan ulit yung puso mo?
Opo. Pero ngayon, tinitimpla ko pa po kung paano <laughs> ako gagawin to.
Mm.
I want to be stronger this time.
Mm. Mhm.
Ayoko po magpadala. At naniniwala po ako na yung pagiging in love,
Mhm.
Hindi siya overnight po.
Yes.
Bago ka pumasok ng isang relasyon, kailangan mong kilalanin muna ang isang tao, kailangan kilalanin ka rin niya.
Mm. Tama.
Para, at kailangan din, naniniwala ako sa paghihintay po. Naniniwala talaga po ako doon. Kasi pagka isang lalaki, hindi ka nahintay.
Mm-hmm.
At, um, napunta sa iba, mm, ibig sabihin, <laughs> ibig sabihin, hindi ganun ka strong siguro yung affection niya for you or yung love niya for you.
Nag-give up na right away. O, di hindi ka niya din deserve. Mm-mm. Mm-mm. Pero ayon kay Sarah, kapag siya ay inspired, maganda raw ang epekto nito sa kanyang performance. Like ko sinasabi na you are a total performer. Pag pinanood ka, yung talagang very worth it. Paano mo pinaghahandaan yung mga ganon?
Siguro sobra po nakatulong talaga yung musical influence ko, si M J, si Michael Jackson.
Mm.
Kasi yung ability niya na mag-connect sa audience niya through, um, his performance. Kaya grabe naman talaga yung reaction ng mga audience na hinihimatay.
Diba? Oo, umiiyak.
Alam niyo, napaka-ambisyosa ko po. Bata ako. Gusto ko, gusto, gusto ko ganyan! Gustong gusto ko talagang one day, maging ganun ako.
Mm-hmm.
Yung talaga natatouch ko yung puso ng mga nanonood sa akin.
Mm-hmm. Mm.
Parang never akong naging happy sa bawat performance. Parang ganun. Parang lagi kong iniisip na may kulang pa.
She's a star because she works hard for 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 everything. Backstage, when I prepare her, uh, that's we're talking about two minutes before siya mag-perform, ha? Nag-internalize na yan. Oo. She will listen to all your instructions, pero ganito na yan. Ganyan na yung itsura niyan. Ganun siya mag, mag-focus.
Paano mo na ini-improve yung sarili mo? You went to the States para mag-voice lessons ka, mag-dance lessons ka. Kanino bang desisyon yon?
Desisyon ko po. Gusto ko po talaga kasi um, there was a time po na nagka-problema po ako sa, sa voice ko kasi um, sabay-sabay po yung trabaho ko.
Mm-hmm.
Mayroon akong teleserye, tapos magko-concerts ako.
Mm.
Um, sabay-sabay.
After ng pag-aaral mo ng voice lessons saka yung dance lessons, nakita mo ba na malaki talaga yung na-improve mo?
Mm. Um, yes, naboost po yung confidence kasi nawala din yung confidence ko noong mga panahon yun po eh.
Mm.
Si Sarah kasi, um, for some reason, mahiyain siya. Mahiyain talaga siyang bata eh. Um, at saka, ang dami niyang insecurities sa maraming bagay na hindi naman dapat. Akala niya ang pangit-pangit na ilong niya. Parang ang laki daw ng legs niya. Tapos ayaw magpakita ng braso, ayaw magpakita ng tiyan. Sabi ko nga, babe, kung ako yung may ganyang katawan, hindi ako magdadamit. At saka si Sarah, meron siyang talent na hindi niya alam meron siya. Pero kapag nakaharap siya sa camera, it just comes out naturally. Para siyang nagmo-morph.
At ngayon two thousand twelve, isang panibagong hamon ang nakatakdang suungin ni Sarah, ang kanyang first solo variety program. Anong feeling? Finally, you have your own variety show. Yes, you are very blessed kasi nga sa syempre, sa lahat ng mga magagaling din ng mga performers, ikaw talaga yung napili na mabigyan ng sarili mong show.
Actually, ngayon po hindi pa masyadong si-sink in yung katulad sa sa mga sa mga concerts, kapag ka siguro malapit na malapit na yung moment na nandun na ako sa stage.
Mm.
O ngayon, nandoon, nandoon po yung kaba, yung sobrang kaba at saka excited, excited.
Mm-hmm. Mm-mm.
Pero I'm sure pagka malapit na malapit na yan, hindi na ako <laughs> makakausap.
Oo, ninenervyos ka na. Sobrang nervyos ka na.
Pag, kasi po ako pagka ninenervous talaga, hindi mo ako makakausap kasi ang daming tumatakbo po sa isip ko.
Oo, oo.
Pero ayun, sobra po akong thankful at ah, sobra po akong blessed na napagkatiwalaan po ako ng wow, sariling, sariling show.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pangalan ko po nadaling ko dito.
Mm-hmm.
Of course, hindi ko po maiwasan na may takot kasi
Mm-hmm. Mm-hmm.
wala ako na to.
Oo, sariling-sarili mo na to.
<laughs> Opo, at kailangan ko po talagang pagtrabahuhan, kailangan ko pong mapasaya talaga yung televiewers natin.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm. Susunod!